Isang klase mga kakoleksyon ng B S P five piso year nineteen ninety-six ang pwedeng bilhin sa mataas na halaga. Hello, good day po sa inyong lahat dyan, and again, this is Danz Collection. I-share ko lang mga kakoleksyon, baka sakaling meron isang klase ng B S P year nineteen ninety-six five piso. Baka makita mo na pwedeng bilhin sa mataas na halaga. So ang tinutukoy natin dito ay ang B S P year nineteen ninety-six five piso na walang mint mark. So ito po yung mayroong mataas na collector's value at isa sa mga bihirang makita sa B S P five piso. So bali wala pa tayong hawak nito mga kakoleksyon. At ang hawak po natin ay mayroong mint mark katulad po ng nakikita nyo ngayon. So yan po yung mint mark. So hindi po ito yung binibili mga kakoleksyon, mga karaniwang barya lang po ito at marami ito na umiikot ngayon sa sirkulasyon. So limang piso lang din po ang halaga nito. So lahat po tayo ay merong hawak nito, year nineteen ninety-six, five piso with mint mark, tulad ng nakikita nyo ngayon. Ayan po. At may ilang piraso din po tayong naitabi nito na year nineteen ninety-six, five piso na merong mint mark, katulad po ng nakikita nyo ngayon. Ito po, may ilang, may ilang piraso po tayong naitabi. So hindi po ito binibili mga kakoleksyon. So ang hinahanap po dito na maaaring bilhin ay yung walang mint mark. So meron po tayong sample nito na nakita po natin sa Facebook na nagmamay-ari nito, katulad po ng nakikita nyo ngayon dito po sa larawan. So yan po yung sinasabi po natin na walang mint mark na pwedeng bilhin dito po sa year nineteen ninety-six, five piso. So hindi po ito madaling makita o mahanap, kaya swerte po ang makakakita nito dahil pwede po itong bilhin sa mataas na halaga. At isa rin po tayo sa nangongolekta nito. Dahil bihira nga ito, year nineteen ninety-six, five piso na walang mint mark. Dahil ito rin yung wala pa sa atin at gusto ko ring malaman kung meron ba talaga nito. So baka sakali lang na makakita ka nito mga kakoleksyon tulad ng nasa larawan. Ito yung possible na pwedeng bilhin sa mga B S P five piso year nineteen ninety-six, five piso no mint mark kung meron. So i-check lang ninyo mga kakoleksyon yung mga hawak nyong barya araw-araw, baka sakaling, uh, matsyempoan ninyo o makita ang year nineteen ninety-six na five piso na walang mint mark katulad po ng nakikita nyo ngayon dyan sa larawan. So isa ito sa mayroong mataas na collector's value, B S P five piso. Kung sakaling meron ay pwedeng bilhin sa inyo ito ng ilang coin collector dyan. So depende po yan sa pag-uusap kung magkano mo ibenta at kung magkano ito bilhin ng mga coin collector. At hindi ko rin sinasabi na hanapin nyo ito mga kakoleksyon dahil hindi po ito basta-basta nakikita o nahanap. Ang sa akin lang po ay baka sakaling makita mo ito. Ito po yung may value na pwedeng bilhin ang year nineteen ninety-six five piso na walang mint mark. So maraming salamat po.